Yan, si Barok, guys. Gumagalaw-galaw pa, guys, ah.
This was the very first.
Nandyan si Barok, gumagalaw-galaw pa si Barok, guys. Ayan. Relax na relax si Kuarog, tanghaling tapat. Kahiga pa. Ayan si Kuarog. Ayan. Dito tayo ngayon sa rooftop ng SM, guys. Lakad-lakad. Ayan. Daming mga bata dito. Yan pala, guys, yung Quirino Hill. Quirino Hill. At yun naman yung Quezon Hill, guys. Yung Quezon Hill. Quezon Hill yan. Bundok na yan. Tapos yan naman yung Dominican. Bundok na yan. UC naman yan. Dati BCF. Ngayon UC ng Cordillera. University of Cordillera, guys. Sarap ng hangin dito, guys, oh. Kita nyo ba, gumagalaw-galaw yung mga dahon. Sarap magpahangin dito kahit tanghaling tapat. Hindi mo mararamdaman yung init, hindi katulad sa baba na sobrang init. Dito, hindi masyadong mainit. Ang katumbas ng init ng tanghaling tapat dito, alas 12 ng tanghali, eh, katumbas sa baba, eh, alas 8 ng umaga, guys. Kung naririnig nyo ako, guys, lakas ng hangin, guys.
Oh, sarap magpalamig. Kahit tanghaling tapat, tignan nyo, hindi pa ako naka-jacket, guys. Kaya hindi pa ako nakapunta. Hindi ka pagpapawisan dito kahit tanghaling tapat. Sa baba, alas 8 pa lang ng umaga, pinagpapawisan ka na. Nasabi ko to noon kasi nung pumunta kami noon sa ano, sa ano yun? Nung pumunta kami sa San Fabian, alas 8 pa lang ng umaga, pinakiramdaman ko na ng ano, init doon. Ang katumbas dito ay alas 12 naman ng tanghali, guys. Sobrang init sa baba. Nasabi ko to, ta nagbalikan lang kami noon, isang araw. Pumunta kami sa beach. Eh, kinumpara ko yung klima dito at saka klima doon sa baba. Sobra. Pero ang kagandahan lang doon sa baba, guys, ano, marami kang ano, pagsiswimingan, may mga beach, may mga ilog na paglalangoyan, sarap magbabad naman. Kahit magbabad ka maghapon. Sa dito naman, sa kuwan naman, wala kang paglalangoyan. Pero pag sa klima naman, okay na okay ka, relax na relax ka. Kasi hindi masyadong mainit. Kahit labas ka ng labas ng tanghaling tapat o anumang oras, eh, okay lang. Hindi katulad doon na halos di ka makalabas ng ano, sobra init. Sobrang init ngayon. Dito, sarap ng hangin, guys. Tuwang-tuwa yung mga bata naglalaro dyan, oh. Tuwang-tuwa sila. Dito ang mga bonding ng mga magulang at saka mga kwan, mga magulang at saka mga bata, guys. Dito sila ano, nagbabanding. Kasi pangkalahatan to. Pang bata, pang matanda, ganun. <laughs> Nandun yung kasama natin. <laughs> Yan. <laughs> My beautiful, my beautiful, ano? <laughs> Yan ang aking wife, guys. <clears throat> Yan, lakad-lakad tayo dito para makita nyo naman yung mga ibang ano, yung mga ibang itsura dito sa SM guys, sa taas. Lakad-lakad tayo ulit. Ito naman yung fountain sa kabila. Meron fountain doon din sa kabila. Meron din dito sa kabila. Yan. Para makita nyo naman yung kabilang part ng rooftop ng SM. Sa gilid lang to guys ng SM rooftop. Yan yung fountain dito sa kabila. Doon tayo galing kanina guys. Doon sa kabila doon. Doon, galing tayo doon kanina guys. Tapos dito naman tayo sa kabila. Sarap ng hangin. Sarap ng simoy ng hangin guys. Yan. Maglakad-lakad tayo para malibot nyo naman itong taas ng SM Baguio guys. Yan. Dito naman yung park ng ano, yung mga alagang aso. Yan naman yung palaruan nila. Palaruan nila. Oh, yan. Dito sila ano, dito nila pinapalaro yung mga aso naman guys. Ikot kayo dito sa park ng sa taas ng SM.
Yan yung isang palaruan din ng mga bata. Tapos dito, kainan na lahat dito sa gilid dito. Yan, kainan na lahat. Doon tayo sa kabila kanina, dumaan. Dito naman tayo sa kabila. Maglakad-lakad, ikot-ikot lang yan, ikot-ikot lang. Mikos-mikos lang. Ayan. Ito naman yung gitna ng SM. Yan yung gitna niya. Mikos-mikos lang tayo guys. Nandun yung kasama natin guys. So, iniwan natin doon, nandun siya. Ikutin lang natin to, tapos babalikan din natin. Yun, kainan na lang yung mga nandito sa gilid sa kabila naman. Puro kainan yan. Yan o. Magugutom ka, may pambili ka, yun, hindi ka magugutom ka, nandyan lang. Yan na kung saan tayo galing kanina guys. Yan. Sarap mag-picture-picture dito guys. Picture-picture lang. Lalo na paggabi guys, maliwanag dito. Yan, mga ilaw, mga lahat yan guys. Oh. Pati yung mga puno-puno, lahat ng mga halaman, may ilaw yan. May ilaw yan. Maliwanag dito paggabi guys. Ang ganda, mas maganda pa nga paggabi kaysa ano, ganitong tanghaling tapat. Yan. Ayan na si Kon guys. Ayan na si Kwarog. Kwarog. Babalikan na natin yung ating kasama.
At tayo pupunta na naman sa kabilang destinasyon. Maraming salamat pala sa panonood nyo ng aking YouTube channel guys. At patuloy po ninyong ano, suportahan guys. Yan. Maraming maraming salamat po. At kayo po ay binigyan pansin ng panonood sa aking munting video, munting YouTube channel. Patuloy nyo pong suportahan guys. Yan ang lakas ng ano, hangin. Ewan ko kung naririnig yung sinasabi ko guys, kasi malakas yung hangin guys. Yan. Balikan na natin guys. Yung kasama natin. Ayan yung kwan natin, helmet. Hello. Hello, Madam Damin. Boss Madam. <laughs> Sarap ng panahon ngayon guys.
Kahit bagyo, mainit na rin.
Mainit pero okay lang, kahit magpainit ka okay lang. Hindi katulad dun sa baba na sobra. Alas 8 pa lang, sus. Nako. Hindi mo na kaya magpainit na nakaganito. T-shirt, t-shirt.